Good morning, mga ka-junk. Have a nice day, mga ka-junk. Hi, mga ka-junk, welcome to my channel. Ayan, dito tayo sa ano, sa ilog. Sa gilid tayo ng ilog mag-iikot. Ayan, dito kay Boboy, oh. Boy, marami ka lang kalakal dyan, boy. Ganda ng ano, punong kahoy dito, oh. Mga ka-junk, dito sa aming lugar. Ito. Ang ganda ng mga ano, ito mahogany. Pine tree ba yan? <laughs> Ayan, ganda. Tara, boy. Tara, mga ka-junk, let's go. Samahan nyo kami. Mag-iikot kami ngayon dito sa tabing ilog. Let's go. Tara, boy.
Ay, 30.
Dami piraso. Grabe. 40. 1, 2, 3, 4, 5, 40. 1, 2, 3, 4, 40. Ang dami. Kalabaw, grabe. Ay, mga ka-junk, ang daming bunga dito, mangga. Ay. Daming bunga ng mangga. Ayan.
Ayan, daming bunga. Indian Mango, Indian Mango. Dami mga punong kahoy dito. Dito tayo sa highway. Highway. Ayan. Malapit na tayo dyan. Ilog yan mga kadyang ko. Yan mga sagingan na yan dyan. Ilog na yan. Mga kadyang. Nandito tayo sa gilid ng ilog. Yan mga kadyang, punta tayo dyan sa baba na yan. Marami tayo suki dyan. <laughs> Doon. Ito, may mga suki tayo dyan. Papasok doon sa loob. Puntahan natin. Marami ng mga kalakal siguro sila dyan. Matagal-tagal na tayong hindi nag-ikot. Yan, samahan nyo kami. Aming sama ko yung assistant ko. Assistant cameraman. <laughs> Ayan. Ang ganda ng view dito mga kadyang. Ang ganda ng view. Ang dami ng punong kahoy. Mga mangga, yan. May mga bunga pa. Indian mango. Daming bunga Indian mango. Ayan, mga bunga ng Indian mango. Ayan. Mga Indian mango yan mga kadyang. Yan pa, ang daming bunga. Ayan, si Haring Araw. Oh. Mainit na naman. Yan na naman. <laughs> Si Haring Araw. Ayan, ang daming punong mangga dito mga kadyang. Ayan, let's go. Pababa tayo. Babain natin yung mga suki natin. Ayan, let's go. Oh. Ayan, let's go tayo si Madam. Ayan. Si Madam. Ito mga bote, puro bote. Ha? Bote, bote. Boy, hawakan mo ito, boy. Huwag mo haluin, boy. Huwag mo muna haluin. Kaya iba yan, magkasama. Magkasama.
Ayan, boy. 2, 4, 6, 8, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 10. Ha? Ang alin? Piso, piso, piso. Teka ko ha. Kikiat ko muna to. Eh, hirapan ako mag-akyat mamaya. Babalik ako. Pero kanino to? Ebe?
Sa kanila.
Ayo. Pati yan.
Oo.
Kailangan wala, unahin mo nga muna ito kasi kunti lang naman to. 3, 4.
Pati nga kami kaya.
Okay, sa motor yan, sa motor yan. Hindi lang makuha yan sa lalabas yan.
May isip ako ibenta eh. Meron.
1, 2, 3, 4, 5, 10. 14. Thank you very much.
Ako dyan mo muna.
Yeah, kunin ko muna. Hintay ko lang ako dito. Kaya may kakabila tayo dyan. Ito, karton dyan. Karton yan. Pagka natin yung dito. May natin yung karton. Para sa karton lang. Tama lang, tayo lang ako dyan. Ano, sama na natin. Walang timbang. Kailangan. Sige, sige. Ito yan. Ang gawin yung bigat. Ay, hindi ata. Nakalak siguro to. Kaya pala. <laughs> Nakalak.
Ayan, yan. Gumalaw, gumalaw. Oh, 6.4. Mga CD mo ata ito eh.
Alam ko yan. Oo, hindi na yan kailangan ngayon.
Pinagbibenta mo na. Wala na, old model na kasi ito eh. Old model.
Madami pa akong kalakal sa baba.
<laughs> Peace out na. Peace out.
Ay, nahanap ko si kuya.
Hindi, namasyalan ko kasi nag ano yung apo ko dyan, nag
Peace out, peace out.
Kay Angie.
Oo.
Sige,
Sige, kuya. Dito lang yung basura, kuya. Kukunin ko yung... Tagal mo dumating eh.
Ay, ganun talaga. Sabi ko nga sa'yo, matagal talaga tayo magdadating. Pero kailangan matagal para makaipon kayo. Kailangan naman araw-araw mag-ikot sa inyo eh. Wala naman akong makuha. Hindi nga. Nakita mo? 3 kilo ka pa. O, 3 kilo. Ah, 3 kilo. 3 kilo.
450.
Ayaw mo ng easy money? Eh, bakit?
Mahirap mag-easy money.
Ayun, ang ganda oh. Ganda ng taniman dito. Ayan, may yung ano ba yun? Kamansi. Ano ba yan? Ano ba yung tawag dyan? Ano ba tawag dyan? <laughs> Sa Lukban. Lukban sa amin din. Yan.
Kuha.
Suha. Oo nga, suha. Ayan, suha mga kadyang. Suha. Uy! Talaga, ibang klase ito pag nag-iipon.
Kaya ako maris, iniipin ko lang. Wala na hindi naman nabubulok.
Talagang
Di ba yung kalat?
marami yung ipon ng kalakal ito eh.
Galing ka na doon sa section 5, kuya.
Ha. Di pa, mag-ikot ako doon. Tayo mo lang ako doon, madam. Naikot ako doon palagi.
Doon sinabi mo.
Oo. Oo. Ito muna, dito muna kasi magtatatlong linggo na ako din naikot dito eh. Eh, nagagalit ito sumali pag nasasalubong ako eh.
Hindi naman nagagalit. Grabe ka naman. Huwag naman galit.
<laughs>
Huwag naman po galit. Grabe ka naman.
Mild lang yung galit, mild lang ano.
Bale mag-ipon tayo.
<laughs>
Mahirap mag-easy money ngayon. Di bale kalakal.
Ang dami oh. Kita mo naman.
Mag-ipon ng kalakal.
Kaya nga.
Oy, diaper 11 to. Okay. Wait lang kay Lord. 11 lang, Lord.
Simento to. Simento. Apat lang.
Saan may zero?
Asa ba yung maraming kalakal?
Wala na. Kinuha na nung
Oh, sabi nito, ang dami daw.
naibenta na iba eh.
Saka ko ba?
Ma, 300. Dami na. Dami na, ma.
Mga kadyang, dito kami. Ayan, mga kahoy dito, mga kahoy. Oh. Ang tawag dyan, minunga. Sa amin, minunga to eh. Minungang kahoy. Ayan. Ang daming, ano, ang daming sampalok. Ang daming bunga ng sampalok. Oh. Hinog, hinog na siguro yan, boy, no? Sampalok na yan, oh. Ayan, hinog na yan. Dami, oh. Ayan, mga kadyang, punta tayo dun sa kabilang ano, looban doon. Ayan, kasama ko assistant ko. Ayan. Let's go. Yan, pwede yan, pwede yan. Yan, ito. Baba mo lang. Kasi pilihan natin.
Ganyan na. Ang daming ganyan doon sa
Ito na ako ba?
Yung ganito, kuya. Kimberly!
Ay, mga kadyang, ayan, punong-puno na tayo. Ang dami nating nakuha, ayan. Extension na tayo. Ang dami nating mga plastic, ayan, mga bakal, yero. Ayan, mga electric fan tayo dyan, mga bote, plastic. Ayan, umikot tayo dito sa ilog. Sa mga ano natin dito, mga suki natin dito. Ayan. Mga kadyang, ayan. Ganda ng ano dito. Ayan, ganda ng view. Ganda. Mga kadyang. Ayan. Uwi na tayo, mga kadyang. Bye-bye na. Bye-bye.
Thank you for watching, mga kadyang. Please subscribe my YouTube channel. And please like and share sa aking mga videos, mga kadyang. God bless. Bye-bye.